Hi guys! Tara po, kain po tayo. Ito na po guys yung aking nilutong ano, nilagang uh, mais. Nilagyan ko ng fried chicken. Ito na lang ang uh, kakainin ko, hindi na ako magkakanin kasi parang kanin na rin pong mais eh. <laughs> Ay ulam na rin to, fried chicken. <laughs> Nilaga ko po itong mais, nilagyan ko ng fried chicken, nilagyan ko ng uh, sibuyas, bawang, luya, saka ito pong uh, malunggay, konting asin, saka chicken cube. Ang sarap ng lasa niya guys. Experiment ko lang po ito <laughs> guys. Naisipan ko lang to kasi bumili po ako nitong mais. Ayan, bagong uh, harvest po ito, binili ko sa tindahan. Tapos yun, naisipan ko po kasi may mayroon kaming tira pa na fried chicken na inulam namin. Ito. Kaya ito po ang ginawa ko. <laughs> Ayan. Niluto ko siya dito. Ayan. Hinimay ko nga po yung fried chicken. Ayan. Ayan. Hinimay ko na lang siya para uh, para lumiit. Mm. Sarap ng lasa guys. Try niyo po guys. Ayan. In-upload ko po ito dyan na may meron pa ako in-upload na luto na. Ay yung uh, niluluto ko sa uh, sa stainless. Ayan guys. Try po ninyo guys. Masarap siya. Experiment ko lang po ito. Masarap naman pala. <laughs> Nilagang mais na mayroong fried chicken. Manamis-namis po ang lasa niya guys. Ayan o. Hmm. Dito ko nilagay siya sa plastic na lalagyan para hindi pumutok, mainiton kasi. <laughs> Ayan o, diba? <laughs> May magustuhan po niyo ito guys na experiment na ulam. Ayan. Ayan o. Kaya lang, hindi ko na siya nalagyan ng sili. Luya lang po nilagay ko. Ayan o. Pinutol-putol ko yung mais na yellow. Masarap ang mais guys. Manamis-namis. Fresh na fresh siya. Bagong harvest lang ito kaya naisipan kong ilutong fried chicken. Ay luto na mayroong fried chicken at masarap pala siya guys. Ayan. Hmm, kaya hindi na ako kakain ng uh, kanin. Ito na lang ang aking pinakakanin at ulam. Ayan. Nilagang mais with fried chicken. Oh, sarap, diba? <laughs> hmm. Tara, kain po tayo guys. Yummy, yummy. Yan. Thanks for watching po. Na magustuhan po ninyo itong aking mga uh, video. Salamat po sa suporta. Salamat po sa mga followers and non-followers, viewers, sa mga F B friends, at sa lahat-lahat na po mga nanonood sa aking mga videos at sa suporta niyo. Thank you so much po. Bye guys. Bless us all. Love you all.